So welcome back mga sir dito sa Mototeach TV channel, at ngayong araw na ito ay meron akong i-share sa inyong panibagong kaalaman. Alam ko meron na akong video patungkol sa pagtotono ng karburador. So ito ay meron pa rin kinalaman tungkol sa pagtotono at problema ng iyong karburador. Okay, so dito sa carb na ito, so ito makikita niyo ito yung internal part ng isang karburador. So ito po ay isang fuel type carburetor. Okay, so meron na po akong video niyan patungkol sa fuel type carburetor kung paano itutono. And sa mga nagre-request po ng Barako 175 na carburetor ay abang-abang lang po kayo dahil gagawan ko po yun ng video kung paano ang pagtutono at ilan ang bilang sa Barako 175. Okay, so this time muna ay pag-usapan natin mga sir itong ating needle. Okay, so ito po yung needle. So ang needle ng isang carb ay nakakabit po dito sa ating round slide. Okay, so ito ay minsan tinatawag pong piston. Okay, pero ang tawag po dito ay round slide. Bakit siya tinawag na round? Kasi po ito po ay bilog. So meron din po kasing mga flat slide na ganito. Okay, so pag-usapan po natin yung needle. Papansin nyo po sa needle or karayom, no, ng carburetor, mapapansin nyo po ay mayroon po itong mga groove. So ito po ay mayroong 1, okay, 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. So minsan meron pong mga carburetor na wala pong adjustable, no? Hindi po na i-adjust yung kanilang clip. So ito po yung clip. Mamaya po ay sabihin natin para saan po ang gamit ito. Okay, so bago po tayo pumunta, ano ang nagiging rule nitong clip? Okay, dito at itong mga groove nito. So katulad po ng binanggit ko sa aking ibang video, okay, about sa pagtutono, ang needle po, ang kinokontrol po nito sa mid-range circuit. Okay, mid-range circuit. Ibig sabihin, throttle opening from 1/4 to 3/4 throttle opening. So ano po yung, kung titingnan nyo po dito, ayan mga sir, no? So ito po yung 1/2. Okay, so kalahati. So this is 1/2 throttle opening. Okay, ayan, 1/2 throttle opening. And then, so ito po yung 3/4. Okay, so hanggang dito po yung 3/4. Okay, so 1/4. Okay, so 1 close, 1/4, 1/4 opening, 1/4 1/2 to 3/4. So ito pong ating needle, ang kinokontrol po nito ay from 1/4, okay, 1/4 to 3/4 opening. Okay, so yan po ha, 1/4 to 3/4 opening. So yan po ang kinokontrol nitong ating needle. Okay, kaya malaki po ang role nitong needle sa ating mga carb, sa ating mga carburetor. So ganito po. So dahil meron po itong lima, no? Limang groove. So kapag nasa gitna po, okay, so ito po ay nasa balance po yan, no? Nasa balance po ang position nitong ating clip kasi po nasa gitna yan. Okay? So yan po ay tinatawag na balance sa ating needle. Kapag ito pong clip natin ay bumababa, so 4, 5, okay? So 4, number 1, 2, 3, number 3 po dito, 4, and 5. So kapag bumababa po itong clip, okay, dito sa atin, so yan po ay nagre-reach. So ibig sabihin ng re-reach, nagdaragdag po ng gasolina. Okay, sa dumadami ang gasolina kapag nagre-reach. Kapag bumababa po itong clip, nagre-reach. Kapag itong clip po ay tumataas dito, okay, dito naman tayo naglalagay ng clip dito sa may taas sa 1 and 2, naglilin naman po yung ating mid-range circuit. So, ibig sabihin kapag naglilin, binabawasan niya yung gasolina niya, gasolina na ibinibigay niya during mid-range circuit. So, lagi niyo pong tatandaan yon na ang needle ay sa mid-range circuit lang po. So, kapag ito'y ginagalaw nyo, walang kinalaman to sa ibang jettings ng ating karburador. So, kung mayroon man ay napaka-minimal lang po. So, itong needle natin ay walang kinalaman dito sa ating pilot jet. At ang main jet naman ay mas lalong wala rin pong kinalaman itong ating needle. Kung meron man, minimal na lang po. Kasi po, ang main jet, gagana na po yan from 3/4, yan na po, 3/4 to wide open throttle. So, wide open throttle na po yan. So, kapag nakaganyan na po yung position ng ating piston, so open na open na po yan. Malaki na po yung butas niyan. So, main jet na po yan. Okay? So, ulitin ko po, no? Ang kinokontrol lang po ng needle ay from 1/4 to 3/4. Kaya kung mapapansin nyo mga sir, kaya nga sinasabi ko, kaya nga po sinasabi na yan ay mid-range kasi gitna lang po yan from 1/4 to 3/4 Nasa gitna lang po yan. Okay? Diyan lang po maglalaro yan. Okay. Ngayon, so ito, experience po, no? Isa sa mga experience ko. Hindi ko alam kung yung iba na experience na ito. So, i-share ko ngayon po, yung tipong nalinis nyo na lahat ng yung carb. Nalinis, okay, no? Walang mga bara. Okay po yung inyong mixture, no? So, bago po, ibig sabihin, no? Napalitan nyo na. Assuming na wala na talagang problema. And then, bigla nyo pinaandar yung motor nyo. Okay, so okay siya sa low speed. So, dito, okay siya, no? Pag mabagal lang natakbo. And then, kapag bigla nyo po siyang bibiritin pabilis, ay pumupugak po, no? Sumasablay po yung andar niya. At kailangan nyo siyang i-wide open para gumanda yung takbo niya. Pero pagdating dito sa mid, ay hindi po nagiging okay yung takbo niya. Pumupugak-pugak. So halos parang nawawalan po ng gasolina. Baka hindi nyo po napapansin mga sir, so sa dami nyo ng pinalitan dito, kala nyo carburetor sira na. So hugutin ko lang po ito. So isa po sa mga problema kapag ganun ay nabengkong na po yung inyong needle. Ayan. Kung mapapansin nyo ito mga sir, no? Tingnan nyo maigi. Yung ating needle po, bengkong na po yan, no? Bengkong na siya. Wala na siya sa align. Kapag wala na po sa align, so malaki po ang epekto niyan dito sa ating karburador. So mararamdaman nyo po yan kapag sa low speed ka tapos biglang birit mo ay parang walang gasolina na papasok. Namumugak-pugak, ano? At kailangan mong i-wide open throttle para makatakbo siya ng maayos. So, kaya ang gagawin nyo doon, mga sir, papalitan nyo itong inyong needle kapag nabingkong na. So, bibili lang kayo ng carburetor repair kit. So, sa mga repair kit po, no, meron na po mga kasamang needle yon. Okay? At palitan nyo lang po itong inyong needle ng bago. So, madali lang naman mga sir ang pagpapalit nito. So, ayan lang naman yung kanyang ano. So, meron lang siyang clip doon. So, tutulak mo lang ito mga sir. Oh. So, ayan. So, natanggal na. So, natanggal na yung ating bengkong na needle at ipapalit natin yung ating straight na needle. So, ibabalik mo lang doon. So, ipapasok mo. Okay. Tapos, ibabalik mo lang mga sir ito. Ibabalik nyo lang po itong kanyang lock.
Ganyan po, yan. Ito, ano lang po. So, ganyan lang po ulit, no? So, ayan. So, kapag napalitan nyo na po, magiging okay na yung takbo ng inyong motor, no? So, kahit biritin nyo na po siya, no? Biglang birit na ganon. So, from 1/4, biglang open or 3/4. So, magiging okay na po yung takbo ng inyong motor. Okay, so, kaya mga sir, so kapag kayo ay nagdi-DIY ng inyong motor, so siguraduhin na yung mga needle ninyo ay hindi nyo na UUP kasi malambot lang din ito mga sir. So madali lang po itong mabengkong kapag naglagyan natin ng force. At kapag mali po yung pagpasok dito, no? Kapag bumabangga po ito, so doon po yung dahilan kung bakit na bibengkong po ito. So yun lang po mga sir sa ngayon. So sana ay may napulot kayong bagong kaalaman sa akin. Lalong-lalo na po yung mga bago pa lang sa pagmumotor. So maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!